Oh, magandang hapon, Nay.
Oo.
Taga rito kayo, Nay?
Oo.
Sa inyo bahay yan?
Oo.
Bahay niyo yan, Nay? Ah, taga rito kayo. Matagal na kayo dito, Nay?
Mm, medyo mga ano man, matagal man na.
Ano ba trabaho ninyo, Nay?
Ah, Maya, farmers.
Ah, farmer. Kilala niyo po ba si BOYUMA?
Puma.
BOYUMA? Kilala si BOYUMA?
Hindi.
Ah, uh, ngayon, eh, dumaan lang ako kasi nakita ko talaga na yan ba bahay ninyo ba yan, Nay?
Oo.
Inyo ba yan bahay? Yung mga tanim dito, Nay, sa iyo dito?
O Oo.
Ang lawak pala ng ano ni nanay dito.
Oo.
Ano ito tawag, Nay? Sitaw?
Sitaw.
Sitaw daw. Kaya ligaya, sabi daw, sitaw, tingnan mo, marami talaga, oh.
Bakit?
Sitaw. Ano ba apelyido niyo, Nay?
Ako pan.
Akupan. Ah. So, wala kayong trabaho, Nay?
Wala, ito lang.
Anong, sa anong trabaho ni mister?
Amo, amo man, ganito rin.
Nagtatanim?
Oo. Tatanim ng sitaw.
Saan si mister?
Diyan.
Nandyan ba si mister?
Oo.
Si tatay?
Gusto niyo pumunta doon sa bahay namin?
Hmm. E paano naman yung gastusin niyo sa araw-araw?
Ayan, hanap buhay, nanguling ng kahoy. Yung ano sa suba.
Yung kumukuha ng mga ano doon sa suba.
Oo, tapos yung dagsa ba sa nahagos ng tubig sa ano, ilog.
So,
Tapos yon ano, ito.
ilan ba yung anak niyo, Nay? Pito daw.
Ay, li, hindi, lima yung anak ko, dalawa lalaki, eh, dalawang babae, tatlo lalaki.
So, ah, lima na yung anak ni nanay. So sabi ni nanay, papasok na tayo sa bahay ni nanay. So nandito si BOYUMA, Nay, para pupunta sa bahay mo.
Halika kayo.
So, dito puntahan natin yung bahay ni nanay.
Oo.
So, ganda pala ng mga sitaw ni nanay.
Ito yung ginag ito ang trabaho ko. Mula kanina umaga, ito yung trabaho ko. Nag, nag, ano, lalagay ako.
Uh, naglilinis.
Ha?
Naglilinis na.
Oo, naglalagay kami ng stick, ha?
So, ito pala bahay ni nanay. Ito pala yung bahay ni nanay. Ito bahay niyo, Nay.
Oo, ayan ang dinaanan ni Bagyo Paeng.
Ah, dinaanan pa ito ng Bagyo Paeng.
Oo, ngayon, dati,
So ngayon, kilala mo na si BOYUMA.
ah, Kuyuma.
Ako pala si BOYUMA.
Ah, oo.
Napadaan si BOYUMA dito, Nay. So ngayon, dahil alam ko na uh, ano rin pala yung nanay.
Oo.
So, ilan anak ko?
Lima.
Lima?
Oo.
Ito ba talaga yung ano ninyo?
Dinaanan ng Paeng.
Uh, dinaanan na ito ng Paeng. So ngayon, nandito si BOYUMA, Nay. Pumunta dito si BOYUMA. So nakita natin mga kauma kung ano yung sitwasyon dito ni nanay. Kasi naghihirap talaga itong tingnan ninyo yung yung kanyang maano lang, makunan ng mga araw-araw nila, yung nagtatanim ng mga gulay.
Picture. Oh. Mm-mm. Kasi, ayun oh, yung ano na yan, oh, landslide na yan.
Mm. Ah, yan ang nagsira dati, kaya ito nasira itong bahay nila pag landslide ng bagyong Paeng.
Pag nag-ano yan, dito. Oo, kasi dati masyadong mataas to yung pinto namin hanggang dito. Ngayon, masyado na siyang ganyan, oh.
So ngayon ay, dito si BOYUMA ngayon.
Oo.
Para makita ninyo, dito si BOYUMA para magbisita sa inyo, Nay.
Titingnan.
So ngayon dahil sa Tinanggap niyo ako dito para pumunta.
Oo. Oo.
So ngayon, Nay, may bibigay si Boy Uma sa inyo.
Wow.
So huwag niyo kalimutan na mag-follow, like, and share sa Facebook page ni A J M Salgado alias Boy Uma. So ngayon, may, may regalo ngayon si Boy Uma para sa inyo, Nay.
Wow.
So ito, Nay, food pack lang to na ma- mabigay ni Boy Uma.
Maraming salamat.
So ano masabi ninyo sa mga ano ni Boy Uma, Nay?
Maraming salamat sa Boy Uma sa binigay niya na ano na tulong kahit papano.
Facebook page ni A J M Salgado. So buksan ninyo, Nay, para makita ninyo, Nay.
<laughs> Oo.
Yung ano, tulungan kita para makita naman ninyo kung ano ang binigay ni Boy Uma.
Ayan. Teka lang sandali.
Sige. Buksan ninyo, Nay. Eh.
Mayroon lang ako andito. Ito. Titingnan ko ang ano, yung binigay niyo sa akin. Ito.
Ah.
Wow, madaming maraming salamat.
Yan.
Bigas, saka noodles, kape, sardinas, at yan ang ano niya, laman.
So tingnan niyo pa ito, Nay, kung ano pang laman, Nay. Kunan ninyo, Nay.
Wow! Mayroon pang t-shirt. Ayan.
So tingnan ninyo, Nay, kung ano.
Oh, ayan.
Yan talaga ang ikot ni Boy Uma ngayon, Nay. Namimigay si Boy Uma.
Tapos, mayroon pang isang t-shirt.
So, yan, Nay. Ah.
Ayan. Ang binigay.
So, hindi lang yan, Nay.
Oh.
Mayroong pa ibibigay si Boy Uma na hindi, hindi, hindi niyo talaga makakalimutan, Nay.
Ayan.
Ito, Nay.
Araw at, ayun. Araw at gabi.
Para may pangkape ka rin.
Araw at gabi, tubig man o kape, magagamit ko ito.
Yan ang mga ano ko sa iyo, Nay.
Ito ang pinakamahalaga sa akin kasi araw at gabi mayroon kape at saka tubig na inumin pagtapos ng kumain.
Yan.
Ayun. Maraming salamat sa inyong pagdaan sa akin at binigyan niyo ako ng kahit papano na konting tulong maka ano to sa akin, maka tulong sa pamilya ko.
Tulong talaga sa pamilya. So, Nay, maraming salamat. Nakita niyo si Boy Uma.
Maraming salamat. Oo. God bless.
So, mga kauma ko, maraming salamat. At huwag niyong kalimutan na mag-follow, like, and share sa Facebook page ni G M Salgado. Tuloy-tuloy lang kayo sa pagsuporta para tuloy-tuloy rin tayo na mari-, maraming matutulungan. So huwag niyong kalimutan sa Facebook page ni A J M Salgado alias Boy Uma.
Boy Uma, salamat sa pagdaan.
<laughs> Sige, Nay.
God bless. Oo.